Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo ngayon sa Barangay Santo Niño, Sitio Cabiao. Ayan, grabe guys, para tayo ditong nasa paraiso at talaga naman pong nakakamangha po ang ganda po ng lugar po na ito. Yan, wag po niyo ako guys iiwanan hanggang sa huli. Sama-sama po natin tunghayan at sama-sama po tayong mamangha sa aking pong ipapakita pong ito. At mula nga po guys dito sa ating pong pinipistuhan ay tanaw na tanaw po natin ang pinakang ibaba po nitong pinakang bundok po na ito. Grabe guys, hanggang doon po yan sa pinakang dulo po na yon. At alam nyo po ba guys na ang ating pong paligid po dito ay puno po ng mga taniman po ng mais. Grabe, napakaganda po at talaga naman po super luntian po ang ating pong paligid po dito na aking pong ipapakita po sa inyo. Nakikita nyo ba guys yung ating pong nasa paligid? Talaga naman pong abot po ito doon at nalilibot po ito ng mga nagluluntian pong mga mais. At mula nga po dito sa ating pong pinepestuhan ay tanaw na tanaw naman po natin yung kabundukan po dito sa pinakang kabila po na yan na hindi ko pa po yan napupuntahan. Ayan, asahan nyo po guys, pupuntahan po natin yan at ipapasilip ko rin po sa inyo soon. Ayan, at tabayanan nyo po yan guys. At habang ako nga po guys ay naglalakad po dito sa kabundukan po na ito ay natatanaw ko po yung mga naliligid po at kakaiba pong hugis po ng mga kabundukan po dito hanggang doon. At dito guys, kapag ka nandito ka sa pinakang tuktok po na ito, pwedeng pwede ka magpadaos-os hanggang doon sa pinakang ibaba po na yun. Ayan, tulad po ng mga kabataan po natin noon na talaga naman pong nagpapadaos-dos po sa mga palapa po ng niyog. Ayan, natatandaan nyo pa po ba guys? Ayan, sino pong mga relate po dyan? At dito nga guys, sa ating pong pinepestuhan, lalakad pa rin po tayo doon sa pinakang kabila po na yun. At alam nyo po ba na hanggang dito po sa pinakang kabila po na ito ay taniman rin po siya ng mais. Ayan, at nakikita nyo po habang tayo po ay naglalakad yung pinakang kabila po na yan, iikot po natin. Grabe guys ha, para ba tayo nasa paraiso at talaga naman po yung hangin ay super fresh na fresh na dumadampi po sa aking pong buong katawan. Talaga naman pong super lamig po dito. At dito nga po ay nagluluntian din po ang aking pong ipapakitang mga mais dito po sa part po ng Barangay Santo Niño, Sitio Cabiao. Nakikita nyo ba guys? Talaga naman po makikita po ang mga tao po dito sa Barangay Santo Niño na talaga naman pong napakasisipag po ng mga tao po dito na talaga naman po makikita nyo po yung kanila po mga tanim po ng mga mais po dito na mga nagluluntian at talaga naman pong napakaganda ng mga tanim po nila dito. At dito nga po rin sa ating pong pinepestuhan, may matatanaw po tayo dito na mas malapit po pala. Okay, ito, ipapakita ko po sa inyo yung pinakang part po dito ng kabundukan na gustong gusto ko rin pong puntahan. Ayan, nakikita tanaw na tanaw po natin dito yung mga naman, yung isa sa pinakamataas din pong bundok po dito sa Barangay Santo Niño. Napakalamig at talaga naman pong fresh na fresh po ang hangin at talaga naman po bago po ako guys magpaalam po sa inyo ay unti-unti ko pong iikot ang ating pong video para sulit naman po yung ating pong pagpunta po dito sa Barangay Santo Niño. Talaga naman pong napakaganda at para po tayong nasa isang paraiso lamang na ating pong nakikita sa mga television po lamang. Shout out po sa lahat po ng mga taga Santo Niño po dyan, Sitio Cabiao. At sa pamamagitan nga po guys sa video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay nakapag-share and like, follow na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.